Naging matrayumfo an ginibong eleksyon sa Barangay asin Sangguniang Kabataan ngunyan na taon 2023. Ini base naman sa naging assessment kan 9th Infantry Division sa bilog na rehiyon kan Bicol kun sain naging organisado an eleksyon, dahilan naman kan kooperasyon na ipigpahiling kan komunidad sa otoridad sa bilog na eleksyon. Sigon sa tagapagtaram kan 9th Infantry Division na si Captain Frank Roldan, diit lang an mga nai-record na insidente sa rehiyon alagad bako ini sa mismong aldaw kan pirilian, kundi kan filing kan kandidatura asin campaign period.
Noon pa man, yung mga pagpupuslit ng mga firearms or yung paggagawa ng mga illegal activities sa eleksyon ay napigilan na po, ano. Dito sa Bicol Region, wala tayong naitala na, ano, nag-implement ng, o wala tayong na-monitor na nag-implement ng permit to campaign and permit to win sa side po ng mga NPA or ng Communist Terrorist Group.
Sinabi man ni Roldan na kun ikukumpara kan nakaaging 2018 election, mas dakul ang naitalang insidente sa Rehiyon Bicol. Tinawan doon kaini na saro sa mga magayon na estratehiya na ginibo ninda, iyo an atab na pagplano kun sain pigtawan ninda nin atensyon an mga fuwerang barangay na pwedeng pagkutaan kan mga miyembro kan Communist Terrorist Group o CTG.
Pa po riyan, ito nga mula August pa po kasi ay na-organize na namin yung JRSCC, Joint Regional Control Center, ano, Security Control Center with Comelec. At mula po noon ay nag-deploy na rin po kami ng mga checkpoints sa mga strategic locations dito sa Bicol Region.
Lampas 3,000 na personahes kan Philippine Army an ipigtaltag sa bilog na rehiyon. 2,979 an nag-operate para sa BSKE election. 197 an nagserbi bilang liaison officer. May binilog man na 72 na quick reaction team. Nasa 80 an ipigtaltag para sa mobility assets asin communication asset. Mientras tanto, nagpaabot man nin pasasalamat si Commander Major General Adonis Bajao kan 9th Infantry Division sa pagiging responsable kan mga kandidato, botante asin kan bilog na publiko na naging dalan tanganing maging magian an pirilian ngunyan na taon. Para sa mga baretang Tatak Bicol, Carmelo Balia.